Ito lang guys, oh, padung ta tong fishing no. Gamit ay buyag pa. Nagtitaw ron dito sa atong spot guys. Kami gyapon ninyo ko yun. Ano guys, oh. Hanap ninyo guys. Medyo hangin gamay no, pero matag dili ni monos pagkabagar pagdag bom stikas na. Tanawon lang ni kung say sitwasyon na ni. Sige guys, update taw niya. Og to ara. Naabot na tatong spot, human na tagtak-tak pukot, human na tagtak-tak palabay, aw paabot na lang taan ni bisag mga 2 ka oras na lang guys. Sa ang oras na to, alas 6, alas 8 tibaon. So ingit-ngit ani aw inahinay na lang tagpamana ani. Para sinig makagrasya. Ano ito sitwasyon guys? Medyo baloro no, oh. Hangin-hangin jutay. Pero madara ni. Madara ni smile guys. Basta di lang monos. O ninyo, bago kay tupi na, bago cellphone. Nyo, saan kanyo? Alis sa saom guys, kaya ilantan ko siya. So guys, naabot ato sa balay no. Atong iwagan itong kuha guys. Tara. No? Tara. May kwasto pukot. May mga angelfish. Yan na yung mga badlong gagmay guys oh. Dirita medyo nakabawi sa atong kuan guys. Sa atong pamasol no. Tara. Tambak. Mga good size nga katambak sa. Huh? Tagko na guys. Ko na good. Ay, aman. So good size na kayo guys na ang atong katambak no. Tagko na ra ba guys ang kapitan ng 1/4 ang isa. Tara guys oh. Kusgan-kusgan na. Kaupat. Okay, bye na naman isda guys no. Stag sa kilo ming ninyo. So dinhi na lang ta ko to no. Bye bye for now. See you next video.